Nahatulan ng Winchester Crown Court ang 27-year-old na British na lalaking ito ng guilty sa pagpatay sa kanyang 48-year-old na ama. Nakaaway ni Nathan Robinson ang kanyang ama na si William Spiller na inutangan niya ng $60,000. Ayon kay Robinson, hindi niya masyadong naalala ang murder dahil siya ay emotionally traumatized sa oras ng insidente at hindi siya dapat na masisi para sa kanyang ginawa. Sinabi rin niya na siya ay isang biktima ng childhood abuse. Matapos patayin ni Robinson si Spiller, pinaghati-hati niya ang katawan ng kanyang ama na may 6'5” ang tangkad at 350 pounds ang bigat. Inilagay niya ang iba't ibang parte ng katawan sa mga plastic box na ginamit pa niya bilang TV stand. Nag-rent din si Robinson ng dalawang steam cleaners para linisin ang apartment at itago ang ebidensya. Nagreklamo ang mga nakatira sa ilalim ng kanyang apartment na may kulay pink na likidong tumutulo mula sa kisame ng kanilang apartment pero hindi nila ito inireport sa pulis. Nagpadala din si Robinson ng mga text messages sa lover at best friend ng kanyang ama at nagnakaw ng $12,000 mula sa bank account ng kanyang ama na ginamit niya para magpunta sa Scotland at maglakwatsa kasama ang kanyang mga kaibigan. Isang buwan pa ang lumipas bago siya naaresto matapos mag-file ng missing persons report ang lover ng kanyang ama. Siya ay makukulong ng habang buhay.